Nagdesisyon ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na huwag nang payagan ang pagharap ni suspended Congressman Arnolfo Teves Jr. virtually sa pagdinig tungkol sa karumal-dumal na pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Bago ang pormal na pagsisimula ng pagdinig, sinabi ni Committee on Public Order Chairman Senator Ronald Bato dela Rosa ang napagkasunduan ng mga miyembro ng komite sa ipinadalang liham na apela ni Mayor Janice Degamo na tumututol sa pagpapayag ng Senado na dumalo si Teves sa imbestigasyon sa pamamagitan lang ng telekonferensya. Sa ruling ng panel, unanimously ay nagkasundo sila mga senador na hindi napayagan na virtually lang haharap sa pagdinig si Teves. Ayon kay De La Rosa, posibleng may mga legal issues na lumutang sa panunumpa para sa testimonyang ihahayag ni Teves kung via online lang haharap ang suspendidong kongresista. Tinukoy din ng senador na hindi rin nalalaman kung nasaang lupalop ng mundo naroon si Teves at ang jurisdiksyon ng kanyang pag-take ng oath at o panunumpa ay maaaring makwestiyon ang legalidad. Nauna kasing binanggit sa komite na may ruling na ipinagtibay noon ang Commission on Appointment na sa mga pagkakataon ng isang witness o resource person ay may non-appearance, hindi physically harap sa pagdinig, ay dapat nasa loob ito ng Embahada ng Pilipinas kung saan bansa man naroon para doon makapanumpa. Dagdag pa ni De La Rosa, hindi rin nila maaaring mapa-cite for contempt o mapagsumite ng subpoena duces tecum si Teves kung sa video conferencing lang ito harap sa pagdinig. Sa pagdinig ay personal na humarap ang byuda ni Degamo na si Mayor Janice, gayon din sina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, DILG Secretary Benhur Abalos Jr. at Comelec Chairman George Garcia. Dumalo rin physically ang kapatid ni Teves na si dating Negros Governor Pyrene Henry Teves na damay din sa alegasyon na sabit ito sa pagpaslang kay Degamo. Pabiro naman na sinabi ni De La Rosa dito kay dating Governor Teves na dapat inaya na rin niyang umaten sa hearing ang kanyang nagtatagong kapatid.
The highest official of the Senate today, our Majority Leader, Senator Joel Villanueva, who participated in our earlier deliberations inside the lounge. There is a unanimous agreement not to allow the virtual presence of Congressman Teves for the following reasons. Number one, there may be legal issues that will arise as to the taking of oath as a basic requirement in taking testimonies of any resource person or witness. The whereabouts of Congressman Teves is not known or definite, thus jurisdiction as to his oath will be taken may be questioned legally.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.